So mga idol, good morning, good afternoon sa inyong lahat. Ito mga idol, mayroon tayong panibagong video na i-share ulit sa inyo. So mga idol, Toyota Revo ito. Gusto ko lang i-share sa inyo. So kahit pa paano meron tayong mga ideya sa mga paano gawin, so paano paandarin. So mga idol, itong Revo na to, kung mapapansin nyo, ayan, tinanggal yung mga seat cover. So inaamag na. Alam nyo ba mga idol kung ilang taon to natambay at hindi napapaandar kahit na isang beses sa 3 years? So 3 years and half mga idol.
Hindi totoo yan.
Iniwan lang to sa garahe. Umalis yung may-ari. So yun, sa garahe, may bubong naman ang garahe, pero nung bumagyo mga idol, yung ano, yung hangin, so pumapasok sa ano yung ulan sa sasakyan. So kung mapapansin nyo mga idol, ayan, seat cover na yan. Ayan, leather.
Paano masabi?
So namumuti siya. Yan. 3 years mga idol, in half, 3 years and a half. So hindi siya napapaandar kahit isang beses sa ano, sa garahe. So yun nga mga idol, hinatak namin. So totally mga idol, hindi namin to hinila, napaandar namin to doon sa garahe, tapos dinala namin dito sa shop. So ayan mga idol, oh, papakita ko sa inyo yung loob. Ayan, tinanggal na namin yung, ayan, makikita mo inaamag na yung leather. So ito mga idol, nandito na to sa shop, sa may Shell. Yan sa shop namin. So dinala namin to mga idol. So pinilit kong paandarin yung clutch lusot. So yung alternator no charging. Buti malakas yung battery namin, napaandar namin siya para makarating lang dito sa shop, para dito namin gawin. So mga idol, ito ipapakita ko lang sa inyo yung mga tinanggal natin. Kung ano-ano yung mga gagawin natin sa after 3 years na nakatambay siya, yung mga nag-stack up, yung mga nasira. So let's go mga idol. So ito mga idol, ipapakita ko sa inyo yung binaklas natin. Ayan, wala kasi ito siyang ano, lusot yung clutch niya. Ayan, tinanggal natin. So ang tornilyo nito mga idol guys, 12 sa clutch master. Ayan. So yung isa nandito sa kabila. So yun. Ayan o. Nasa kabila siya mga idol.
Ayan, ito yung push rod ng clutch. So isa ito mga idol sa tatanggalin natin, sa papalitan natin kasi wala nga siyang clutch. So lumusot na siya sa katagalan na natatambay siya ng 3 years and half, magpo 4 years na siya mga idol. So yun nga, di ba, mas maganda gamitin yung sasakyan kaysa nakatambay kasi nasisira. So naniniwala na kayo pag hindi ginagamit, so nasisira lalo. Ganito yung nangyayari. So ito mga idol, ipapakita ko sa inyo yung paano pagtanggal niyan. So ito mga idol, yan guys, ito yung primary clutch o clutch master kung tawagin. Yan. Tinanggal na natin yung dalawang tornilyo na number 12. Tapos ito sa fittings niya, JESS number 10. Yung mahirap lang mga idol, masikip eh. Yan. So ito yung mga idol. Kung tawagin siya, primary clutch or clutch master. Parehas lang ho yun. Secondary clutch, ay ano, brake master, primary clutch. So ito yon mga idol ang papalitan namin kasi lusot na siya. So ito mga idol, isa pa na tinanggal namin dito. Dahil nga yung sinabi ko sa inyo, no charging. So wala nang karga yung, ibig sabihin hindi na nagkakarga yung battery dahil natambay nga yung ano, alternator. Natambay nga na 3 years in half, kulang-kulang magpo 4 years na siya. So hindi na papaandar sa garahe. Kaya nag-misfire na yung, so yung starter nga pala misfire na rin, lilinisin natin. So yung alternator ipapacheck natin sa alternator shop. So kung anong diagnose nila papalitan kasi ayaw magkarga. So ito yung mga idol, yung alternator niya. So dito yan tinanggal mga idol, dito ang position niyan. Yan. Dito yan nakalagay. Yan. Yan yan mga idol, sa ilalim siya ng compressor. Ito compressor to mga idol ng aircon. So nandito yung alternator nakalagay ito. So ito mga idol, napalitan ko ito ng timing belt. Ito yung kanyang date ng timing belt niya. Ayan. So yan yung ano, tanggal mga idol yung mga belt. Ayan.
Ayan yung mga ano niya, kakalasin. Tapos yung fuel filter mga idol ito, mga guys. So kailangan nyo rin to linisin or palitan. Pero kung okay pa naman mga idol itong fuel filter niya, so linisin nyo lang. Kahit natambay naman to, pwede nyo naman linisin to. So itong fuel filter na to mga idol, pwede nyo naman linisin to kahit na natambay siya ng ganong katagal. Kasi may latak yan, hindi yan ano, ibig sabihin natambay, hindi ginagamit, walang latak yan. Napakaraming latak niyan mga idol pag ito kinalas. So kakalasin pa natin yan. So ipapakita ko sa inyo yung ayan, buong makina. So Toyota Revo ito siya, diesel. Biruin mo mga idol, 3 years and half hindi nagagamit. Eh, itsura ng makina. So nalinis na to mga idol eh. Guys, nalinis na yan siya. Ayan. So ito guys yung loob niyan, kung mapapansin mo. Yung kisame niya. Ayan o. Bumabakat na yung ano, dumi, libag. So ito yung kanyang ano, seat cover. Grabe ano. Pero mo, kulang-kulang 4 years. Walang check, walang kung ano-ano. Iniwan lang sa garahe. Pero buti na paandar namin guys, mga idol. Nadala dito sa shop nang hindi nahatak. So ito yung loob niyan. So yun yung manibila. So ito yung panel board niyan. Yan, dashboard. Ayan mga idol oh. So grabe yung dumi niyan. Grabe, pati kisame oh. Pati idol yung daanan ng aircon, ng hangin ng ano, aircon niya. So napakarumi. Yan, nakikita niyo naman mga idol. Seat cover niya, so upuan niya. Yan, napakarumi talaga. Inaamag na. So yun, buti na paandar natin after 3 years and half. So nasa garahe lang siya. Kaya ano, talagang sobrang dumi niya.
Few moments later.
So yun lang guys, mga idol, pinakita ko lang sa inyo yung mga dapat palitan natin. Kung ano-ano yung mga nasira na after 3 years na hindi siya gumagana, napapaandar. So yun lang yung mga napakita ko sa inyo. So Anuhin muna natin, try muna natin doon alternator repair, tapos yung clutch master kasi hindi siya magka-clutch na lubog, tsaka yung charging. Tapos ito mga guys, nag-overheat pa ito. So obserbahan pa namin pag umandar yung overheating niya. Kung radiator lang o overhaul, may leak. Sila mga idol, salamat. Sana may matutunan tayo. So update na lang kami pag umandar to. Thank you.